Ah, bakla, pasensya ka na kung may kasama tayo, ah. Hindi naman talaga ako sanay eh. Sister Macho lang naman nagsabi na kailangan kapag lalabas ako, may kasama na akong bodyguards pa daw to safe ako.
Alam mo, kung alam ko lang na mapapahamak si tatay, sana matagal ko nang binoljak yung Angela na yan.
Tama na.
Ay, thank you po.
Daga mo na ng suka ako.
Ito na nga.
Tita Soraya. Okay, enjoy Maldives brand.
Ah,
Hoy, Angela, ang kapal din talaga ng mukha mo eh, no? Alam mo, dapat sa inyo, makulong.
suka na.
Pagbayaran niyo lahat ng ginawa niyo sa tatay ko.
Hayaan mo na.
Alam nyo, bakit ba ang hilig niyong sumulpot kung saan-saan? Nakakasira ng araw.
Sumusulpot kung saan-saan, eh ikaw nga yun eh. Tsaka kayo, sinisira niyo yung buhay ng mga inosente.
Oh my God. Huwag niyo ngang isisi sa akin yung mga miserable lives niyo. Kasi totoo naman eh, kasalanan niyo yon. Masama kasi ang mga ugali niyo. Talaga ba?
Wow! Angela, mahiya ka sa mga pinagsasabi mo. Kami masama ugali. Hiyang-hiya naman ako sa inyo ng Tita Soraya mo.
Talaga?
Oo, eh muntik na nga kayo maging kadobol ng demonyo. Ano?
Ano? Alam mo, hindi porket Angela ang pangalan mo, eh bagay sa'yo ang puti. Mas bagay sa'yo itim dahil kampon kayo ng kadiliman.
Oh my God!
Ayan.
Stop it! Idedemanda kita!
Hindi mo to?
Eh sige, magdemanda ka! Magdemandahan tayo para naman maipagtanggol ko yung ginawa ng Tita Soraya mo kay Ninong.
Wala na ba kayong alam na sisihin na kundi kami ni Tita Soraya? Baka naman pati traffic sa EDSA at global warming sa amin yung isisi.
Ito sabi?
Tsaka excuse me, wala akong pakialam kung nabaril man yung tatay mo. Dapat nga namatay na lang kasi siya.
Hoy!
Para may kasama yan si Tito Gani sa kabilang buhay!
Kapal ang mukha mo, ah!
Ay! Mo! Dapat sa'yo! Ay, pala mukha mo! Oh my God! Ah! How dare you attack me? Ha? Akala mo magpapatalo ako sa kagaya mong cheap?
Huwag mo nang patulan. Hayaan mo na. Okay na yan. Babalik na rin pa tayo niyan.
Sundin mo yung B F F mo. Buti pa siya kahit papano matalino. Pero kahit mag-tag team kayo, hindi kayo mananalo sa akin kasi kaya ko kayong pagbulbulin. Good luck na lang kung tulungan kayo ng tatay niyo ng mga walang kwenta.
Ay!
Hindi ko patapos. Ha?
Tumigil kayo!
Ikaw!
Aray ko po. Aray! Ikaw.